Sa madilim na sandali ng krisis, umuusbong ang diwa ng bayanihan. Ang iba't ibang indibidwal, organisasyon, lokal at nasyonal, naglunsad ng mga operasyon upang maghatid ng tulong sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Sa kabila ng hirap, makikita mo ang tunay na puso ng bawat Pilipino. Sa kabila ng panganib, handang magsakripisyo, makapagligtas lamang ng buhay. Tawag man ang tungkulin o boluntaryong naghahatid ng serbisyo. Ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, at maging ang Disaster Risk Reduction Operations Centers ng iba't ibang lungsod at bayan. Kanya-kanyang operasyon sa gitna ng masamang panahon.
Standby, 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 standby. Mamalis yung kahoy.
Malalim, malalim.
Standby, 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 standby. Opo, pwede dito. Standby, standby.
Sir, pasuyo ako. Sir, baka may kanal, ha?
Standby.
Sir, pasuyo.
Sa balakang, sa balakang, sa balakang. Sa balakang. Ayun, ayun, ayun na.
Sige, sir.
Sige, bitaw na. Bitaw, bitaw, bitaw.
Wait lang, kami.
Opo, opo, Opo ka na.
Opo, opo. Yung magulang.
Opo, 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 opo.
Balutan, balutan.
Patuyo ako kay ma'am, ha. Dalawang tao, kaya na. Mababa sa
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Nasaksihan din natin ang bayanihan ng mga volunteers, mga certified e-responders sa panahon ng kalamidad. Ilan din sa ating mga e-responders ang nagpaabot ng kani-kanilang tulong mula sa pagluluto ng mga kakain ng mga nasa evacuation centers at stranded nating mga kababayan, hanggang sa mismong rescue operation sa loob ng mga komunidad. Ngunit higit na nakamamangha ang katatagan ng bawat Pilipino sa gitna ng delubyo, na kahit sila man ay biktima ng sakuna, ay nagagawa pa rin nilang magmalasakit at rumesponde sa iba.
Ang hagupit ng Bagyong Kristine nag mag-iiwan sa atin ng aral. Sa likod ng mga pagsubok, nariyan ang diwa ng pagkakaisa at pag-asa. Ang ating lakas nasa pagkilos at pagsasama, hindi lamang sa panahon ng sakuna, kundi sa araw-araw. Lagi rin nating tandaan na ang kalikasan may kapangyarihan na hindi natin masusukat. May mga dalubhasa at mga eksperto na maaring makatulong sa atin, pero maging parte pa rin tayo ng pagbabago. Pagbabago kung saan tayo magkakaroon ng kapanatagan sa tuwing may mga kalamidad tulad ng bagyong ito na hindi natin inaasahan. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.